Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa ating mga kasolid Reyna dyan, sa mga iba't ibang grupo like sa Reyna, sa major sponsor ng pabahay ni Reyna, Reyna Best Team Ever, at shoutout po sa 1M sponsor na member din ng Reyna Best Team Ever at sa iba't ibang sponsor dyan sa loob ng GC ni Mama Rowan M. Thank you, thank you so much and God bless po sa inyong lahat. More blessings po. At syempre po sa iba't ibang sponsor na kasali din sa mga sa pagpapatayo ng bahay ni Reyna sa Japan Charity Group, syempre sa Reyna's Community, sa Kaagapay Reyna's Fans Group, at saka sa Ilongga Reyna Fans Group, at saka sa iba't iba pang grupo, at sa mga individual na mga sponsors na Reyna, like kay Ma'am Tessie, Ma'am Azon, Ma'am Lolita, Ma'am Candy, Ma'am, yung sponsor po ng pabahay ng lupa ni Reyna. Thank you so much, Madam. Nakalimutan ko naman yung pangalan mo. Palagi ko po nakakalimutan, pasensya po. At syempre kay Ma'am Candy pala. Thank you, thank you so much sa inyong lahat, no? As yung masasabi ko lang na, ano no, napanood ko naman yung ano, reaction video ni Sangkay TV Lodz. Di Bangkay, yung tawag natin sa kanya, Bangkay, kasi hindi niya deserve respetuhin eh. Grabe na po yung mga reaction video niya. Parang alam mo yung wala naman siyang pakialam eh. Hindi naman natin siya pinilit na maniwala sa atin, no, or kay Ma'am Roy Name. Bakit siya pilit niya nakikialam at nakikisawsaw? Sangkay Lodz, Bangkay. Sa pabahay, hindi ka naman namin dinidisturbo. Sa pagpagamot ni Reyna, hindi ka po yung tao na dapat naman i-update. Ikaw lang yung kusang nakikimarites sa live ng may live. Hindi ka namin pinapakialaman kung hindi ka nakikialam. Anong problema mo sa amin? May 1M sponsor man or wala is none of your business. Kasi nga, yung kung ang founder ng Kalingap is nanahimik na, eh, bakit hindi ka na lang manahimik dyan sa hukay mo, no? Sangkay Lodz. At hindi ka namin pinipilit po na maniwala sa amin. Kasi nga, isang community kami, Reyna's community kami, hindi ka po ka namin ka-team. Yung ka-team lang namin po yung kaya, yung ano, yung gusto namin i-update, hindi ka po kasali, hindi po kayo kasali. Like Mayora na TV, Founder Ann, Founder Pico na yan, na wala namang bilang, sina Kabalbas, kayong lahat na nang balbahalahura sa bata, hindi po kayo kasali at hindi namin kayo pinipilit na maniwala sa amin. Mag-reaction video kayo sa community nyo, wag po sa amin. Kasi wala naman po kayong ambag sa ginagawa naming project at pagtulong sa bata. Tanungin kita, Sangkay TV, bakit ka nakikialam? May ambag ka ba?
Ni singkatiting na kahit na na tulong sa pagpagamot ni Reyna. Nakabigay ka ba? Nakaambag ka ba? Bakit ang laki ng problema mo sa amin, no? Sangkay Lodz, ayusin mo yung buhay mo bago ka magbantay ng buhay ng iba. Kasi kami is tumutulong lang sa abot ng makakaya namin. Kung ano man yung mga about sa mga pabahay, wala kang pakialam. Kung ano man yung laman ng live namin, wala kang pakialam as long na hindi ka namin pinapakialaman. Manahimik ka. Kaya ka namin nire-rebat dahil pakialamera kang bakla ka, magpakalalaki ka. Kalalaki mong tao, ayaw na ayaw mo tawagin kang bakla, pero ugali mo baklang bakla, daig mo pa yung babae. Bakla, kaya nga tinatawag ka namin bakla kasi sa ugali mo eh. Mas, may mga kilala naman kaming bakla, pero matitino naman, bakit ikaw napakabalahurang bakla? Napakapakialamerang bakla. Di ba? Manahimik ka. Wala kang pakialam sa amin. Kasi wala na nga si Reyna sa Kalinga, pinapakialaman niyo pa. Pati mga sponsor ni Reyna, pinapakialaman niyo. Pakialamera talaga kayo. Hindi kayo makamove on. Wala na si Reyna po sa Kalingap. Kung yung founder ng Kalingap is tahimik na. Si Kalingap Rab tahimik kasi alam naman nila yung totoo eh. About sa 1M sponsor. Tanungin nyo kaya sila kung ano katotohanan sa 1M sponsor kasi alam na alam yan ni Kalingap Rab at ni Kuya Val. Kaya tahimik ang mga yan kasi dahil nakakausap nila yung 1M sponsor before si Reyna kinuha. Ini-insist nyo kami na yung kumuha sa kay Reyna sa Kalingap. Tanga-tanga ka pala eh. Di ba nanay ni Reyna yung kumuha sa Kalingap? Sinundan lang namin yung bata dahil sponsor nga kami at supporters. Normal lang po nasusundan namin si Reyna kasi siya yung po sinusuportahan namin. Di ba? Common sense, di ba sabi mo common sense? Mix, ano, gamitin mo din yung common sense mo. Your source, ano, common sense. Di ba? Ikaw yata yung walang utak eh. Magsasabi ka pang common sense. Anong pakialam mo sa amin? 'Di ba? Kung ano man yung pinag-usapan, kung sino man kausap ni Ma'am Rowena, wala ka na doon. Huwag kang makialam. Kasi hindi ka namin ka-team. Hindi ka kasali sa Reyna's community. Hindi na po si Reyna Kalingap. Ano pang problema mo? Ano pang pinagkukuda nyo? Dito lang po guys, no? Shoutout po sa ating lahat. And pasensya kung may nasabi ako dito na hindi maganda, pero sobra-sobra na kasi sila eh. Ano po? Salamat po sa mga solid Reyna na walang sawang tumutulong at sumusuporta sa ating dalaga. Magpakatatag lang po tayo against sa mga balahurang tao na to, na wala namang ambag sa bata, pero kuda ng kuda, nakikialam pero wala namang ambag, di ba? Pinipirahan na yung bata, binabalahura pa pati mga sponsor. Di ba? Dito lang po guys, shoutout po sa mga solid na mga vlogger na tulad ni Ma'am Rowena, ng mga kasamahan natin, Ma'am Hasa 26 TV, Ma'am Kaagapay Grace, Ma'am Nea Mix Vlog 2.0, Sir Roger Mix Vlog 2.0, siyempre kay Tito Manny Vlog, Tito Manny Vlog, no? Kasi yun talaga nakita ko na patas mag-reaction na kasama sa Team Kalingap, na member ng Team Kalingap. Kaya kahit na wala, hindi na siya nagre-reaction minsan kay Reyna, pero tuloy po ang suporta kasi napakabuting tao po. So, suportahan po natin si Tito Manny Vlog kahit sino yung nire-reaction na niya, panoorin natin para tulong na rin sa kanya, no? Siyempre kay Sir Joe, Berador Pikwa, kay Ma'am LMG Official, sino ba ba? Siyempre sa inyong lingkod, Reyna's Community. Thank you so much and God bless us all. I love you all. Dito lang po tayo, dito na lang po. Bye, good night.